Yan po, nag, ano, sa puno ng ano, teknik ko yan sa pagpapalaki ng puno ng papaya para maging matibay. Ayan po. Ano ko yan, yung tawag niyan, yung bibiyakin ko ng apat na piraso para maging matibay siya. Ayan, bu-, may bunga na yan. Meron pa mga bulak at saka maliliit na bunga sa taas. Ayan po. Kaya para maging matibay siya at lalaki yung puno niya. Ayan po yung ginagawa ko sa tanim ko na papaya. Ayan po. Ganyan po talaga ang pag-ano ko. Yan po palagi ang ginagawa ko dyan. Sa umaga lang ako gagawa dahil masyadong mainit. Wala pang ano yan, mga six o'clock pa yan dyan sa umaga. Or mahigit na six o'clock. Wala pang init. Ganyan lang yan nakalagay sa ano, ginawa kong pinakapaso. Dahil nasa second floor kasi ng bahay. Kaya ganyan po. Naka ano lang siya para meron akong ginagawa araw-araw. Maraming ano, dalang exercise. Yan po. Medyo may katigasan konti yung puno. Kaya dalawang knife ang ginamit. Yan. Mahirap kasi kaya hindi maka ano, dahil may bunga sa malapit sa puno. Kaya mahirap din mag ano, tawag niyan, yung medyo parang ano lang, kaya dahan-dahan lang ang pag ano ko sa ano dyan. Yan. Kunting pukpok para babaon. Ayan po. Ayan po. Para hindi siya masyadong masaktan. O yan. Iikutin ko pa yan. O, yan. Nabiak pa yung kawayan na ginawa ko. Yan. Nahirapan pa rin ako dahil medyo may katigasan. Yan. Uulitin na lang yan. Ano, lalagyan pa sa taas para maging dalawa sila, para bibiak din yung kabila. Yan. Lalagyan din niya para maging cross ang takbo nila. Yan. Yan.
Ayan, pinaluwag ko pa para medyo maging, ayan, sa kabila naman. Yun. Bumuka rin, ayan. Yung kabila ano naman. Yung isa naman. Nandyan. Nandyan. Palakihan ko ng kunti ng ano. Ayan. Pinalakihan ko lang para hindi mahirapan. Ayan. Para lulusog kasi at saka magkakaapat na puno siya. Pag nilagyan ko, paglagyan mo ng ganyan. Para matibay siya. Kahit mababa masyado, may bunga na, pinapatibay ko pa at saka tatagal siya, aabot siya ng mahigit isang taon. Kaya papahinugin ko yan para gagawin kong ano, panibagong similya. Kasi hiningi ko lang yan eh. Dalawang puno, yung isang puno nasa kabila. Natapos ko na ginanyan, inapat ko rin ang puno niya para maging matibay. Matibay na yung isa eh, malaki na yung puno, ulo. Yan. Kahit hindi hahanginin, matibay pa rin siya. At hanginin man,